Lalapitan tayo. Si Kuya Alvin natin, lalapitan natin.
Hello.
Magandang gabi sa'yo, Alvin.
Shout out sa mga viewers namin dyan.
Yun.
Parang nakita ko eh twenty-six point something.
<laughs> Alam mo, anak,
Thank you. Lalo-lalo na pala sa mga buzzer. <laughs>
alam mo, nakakatuwa sa'yo pag nakatupad ka kahit anong sitwasyon, umuulan, umiinit, nakangiti ka.
Ah, oh, syempre.
Kaya mga kapatid, natutuwa. Sa totoo lang. Sabi ko, ang lakas, ang lakas makahatak ng ngiti mo, Brad.
Thank you.
<laughs>
Smile lang yung meron tayo eh.
So, ayan, mga kautol. Meron po yung page si Calvin, Alvin Paniterse. Ah, pakisubaybayan niyo naman po. Meron din siyang ginagawang mga akwela doon at saka yung mga pagtupad niya rin. Ayan.
Yan.
Magandang gabi po.
Load-load kayo sa mga reels-reels namin yan.
Nabot ko kasi bantayan namin. Kala ko siya ang duty ngayon. Ang tibay. Ang tibay mo, men. <laughs> Lagi tayo magkasabay. So, ayun lang. Magandang gabi po.